Dahil sa kanilang hindi matatawarang serbisyo at pagmamalasakit sa bayan, kinilalang ilang matataas na opisyal ng pamahalaan sa The Outstanding Filipino Otofil Awards twenty twenty-four. Kabilang sa awardees nito ngayong taon sina Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Usec Gilbert Cruz at Commission on Higher Education Chair Popoy De Vera. Hinahangaan ng marami si Usec Cruz dahil sa kanyang mga inisyatibo ngayon laban sa Pogo at marami na rin siyang nakamtan noon bilang Police General bago siya magretiro. Habang si CHED Chair De Vera, marami na rin ang naging kontribusyon sa larangan ng edukasyon. Pagtitiyak ng dalawa, gagamitin nilang inspirasyon ang naturang parangal para pagbutihin pa ang kanilang serbisyo. Ginanap ang awarding ceremony kagabi sa Batasang Pambansa at bukod kina De Vera at Cruz, limang iba pang personalidad ang pinarangalan doon.
Sa ngayon, lagpas dalawang milyon ng mga kabataan na hindi nagbabayad ng tuition and miscellaneous fees in more than two hundred public universities. And about eight hundred thousand are getting tertiary education subsidy. And
Sa amin, malaking bagay ito kasi uh, pag ganitong may mga taong naniniwala pa rin uh, sa mga government officials and other uh, entities, yung mga civil identity, uh, yung mga yung mga civil societies, ano, uh, ibig sabihin yung problema natin may solusyon. So, uh, ibig sabihin may pag-asa pa.